One, two, three. Hi, mga kabuddies!
Hi, mga kabuddies!
<laughs> So, welcome to another uh, lunch break series with us, with
Hazel!
and Donna. Hindi mo naman ako in.
And Donna! <laughs>
<laughs> Hindi mo naman ako in. O, di ba meron kaming ano doon?
Kasi ano mo to eh, vlog mo yan eh, kaya hindi na kita ipapakilala. Kilala ka na nila.
<laughs> So, anyway, uh, lunch break namin. So, ang i-share ko naman sa inyo ngayon dahil parang medyo <laughs>
Wait lang, kung ito ay lunch series, meron naman siya Sharon series, Monday.
uh, ayan.
Monday ulit.
Medyo, ano eh, marami kasi naka-appreciate nung ano, nung palang, eto, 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 teka, ayan.
Uy, say hi! Ito yung missing in action namin na ka, ano, buddy.
<laughs> Ayan. O, pwede mo po ka na, mag-ready ka na.
<laughs> Ba yan?
So, um, marami kasi nag-react doon sa last video at yung three parts nung, ano, nung volume three na, ano namin, na lunch break series. Yung mga shinaron ko. Mga natuwa pala sila, pero hindi lang sila nagko-comment. Ate Janice, mag-hi ka.
I-shout out mo, sino ba yun?
Ah, uh, yung mga classmates ko, ah, pwede ba? Mag-ano kayo, mag-comment kayo.
Sa mababang paaralan ng
Char. Kaya sa mapampaaralan ng Tansaluma. So, ngayon, nanggaling tayo sa birthday party kahapon.
Wow! Happy birthday!
Ay, yay! Happy birthday, Earl, again. Shout out sa pampangkin kong Sir Earl.
Happy birthday, Earl!
Si Ka- Khalid, nakikita yung ano mo.
Ah.
<laughs> Nag-hi pa. Nag-hi din yan. So, unahin natin. Main course muna tayo, ha. So, kung napanood niyo yung pinost ko kanina, sobrang sarap ng paa. Eh, nalungkot ako kasi wala na yung ano, um, sinampalukan. Gusto mo rin ba ng sinampalukan? Paa?
Mm, stocks lang. Okay ako dito.
Mm. Okay, so we have una muna is the adobong paa.
Mm, ano benefits ng adobong paa?
Yay! Rich in collagen.
Rich in collagen.
Woo! O, diba? Rich in collagen. O, siguro.
In collagen.
Gaganda pala tayo sa paa ng ano, manok.
Okay. Yes. Para makalibre kayo ng pagbili ng collagen vitamins, ito na lang, paa. O, game, friend. Sumusubo ka na, daya mo.
Mm.
O, game.
Kaya pag Monday, favorite ko, di ba? Um, ito na naman yung, yung ka na naman.
O, dinakdakan. Pero dito natin lagay yung ano natin, mga pinagpispisan ng buto. O, game, kumuha ng paa. O, paa.
Friend, masarap to kinakamay.
O nga, kamay natin.
Uy, saan mo ito nabili? Gusto ko niya.
Kaya galing din yung next item na sa sinaron ko.
Ah, akala ko dyan sa ano.
<laughs> Dito lang ko.
Sige.
Mm, di ba? Ano masabi mo? Mm. Luto yan nila.
Yes?
Maanghang. Tama lang yung anghang, pero masusukuhan ko yung maanghang talaga. Isa pa. Paa. Sarap, di ba?
Ngayon.
Mm.
Tama lang yung anghang niya.
Lambot.
Hindi masyadong sumisipa.
Di ba mahilig kayo sa maanghang?
Mm. Saks lang. Pag naman yung...
At saka, at saka gusto ko yung ano, yung isang supsupan lang. Kuha mo lahat ng laman, di ba?
Mm-mm.
Sa paa.
Pag macaroni na ha.
Mm, tama. Ayun.
<laughs> Ano ba yun? Puro ano.
Kung macaroni na daw, tawagin daw siya.
Tapos, oh, oh, friend, next na. Halika na rito.
Okay.
Teka lang. Isang, isang paa pa. Isang paa. Mmm. Mmm.
Mahirap kasama si Ma'am Donna sa break.
Mmm. Sarap.
Siya kasi tumitikim lang. Yung tira niya. <clears throat>
Mm, mm. <laughs>
Yung tira niya, binibigay niya na. Kasi si Tikim Girl lang yun.
Ay. Hindi naman. Ah, game na. Halika na, friend. Macaroni na. Ayan, oh. Spoiler. Baked macaroni galing din sa birthday party. Ito yung second item na.
Happy birthday!
Yay! O, tikim.
Parang naki-birthday ka na rin, di ba?
Ah.
Mm. O, tikim, tikim.
Patikim. Sabay-sabay tayo.
Ang nag, nag, ang nagluto nito is, ano, wife ni Earl. So, thank you.
Ah, sa wife ni Earl. Thank you.
Oo, thank you. Ayan, oh. Alam, yung mga classmate ko, shoutout dyan.
Game one.
One, two, three, go.
My friend, parang le-level siya sa luto mo.
Ang sarap.
Ang
Ang
Mm.
sarap.
sarap.
Mm. Mga tibayan, sarap
O, iba na.
Ah, syempre, iba talaga pag tibayan.
magluto.
Kumuha ka pa, friend.
Mm-mm.
Iba na kainin niyo. Akin pa.
Ay, <laughs> ah! Nasa na bata. Mm.
Ang sarap.
Baka gusto pa ni Hazel.
Kaya nga. O, ayan na.
Mm.
Ang sarap.
Earl, masarap daw. Thank you, Earl.
Friend, the level siya sa luto mo.
Hindi.
May sopas pala.
Mm.
Ang sarap.
Diba? Yung paa hindi mo tinikman. Hindi ka ba kumakain ng paa?
Uy, kinakain ko nga yung paa ng asawa ko.
<laughs>
Ay, Diyos ko, ikakat mo ba yun? Huwag mo ikat.
Hindi! Hindi ko ikakat yun.
Kung nanonood ka, Sir Jeff, mag-comment ka.
Wala. Mm, alam mo na, magbigay ka ng star, Sir Jeff. Dahil sa asawa mo, magiging masaya ang vlog na to. Mm.
Uy, bakit yan lahat tinake out mo? Ang sarap pala niyan, friend.
Eh, friend, na kaya mo sa iba, gusto rin mag-uwi. Oh, gusto mo na to. Dahil gusto, nagustuhan mo. Ah. Yung paa!
Thank you, friend.
Okay, next naman.
Uy, ayaw nyo na. Konti lang
Gusto
Sige, ubusin mo na.
ako.
ko pa.
Konti lang ako.
Ay, gusto niya pa raw, pero ubusin mo na. Next natin. Uy, maganda talaga yung itsura nito. <laughs>
Ito, patingin mo kami.
Maganda, nag, naglakad kasi ako kanina.
Halatang galing sa Sharon.
Hindi. <laughs> Naglakad kasi ako kanina, di ba? Eh, nilagay ko lang siya sa ano, paper plate. Tapos, uh, wala na. Nagrolyo-rolyo na sa loob ng paper bag ko. Uy, maganda itsura nito. Ang nag-bake nito yung classmate ko, si Raylene Parcon. Ang sarap niya. Yung icing niya, solid, hindi siya nalulusaw. Tapos, hindi nakakausap.
Nasira lang kasi dahil sa...
Oo, na ano na, na, ano na to, nasanggi-sanggi na dun sa lagayan ko. So, tikman na natin. Pero halika dito, you have to try this cupcake.
Ang sarap nito.
O, sige. Sasabihin ko kay Earl, magawa ulit yung misis niya. Tatanong ko kung sino yung magbe-birthday ulit sa pamilya. O, game.
Pero masarap nga.
O, game din na. Dito naman tayo. Bitawan niyo muna yung, ano, macaroni.
Okay.
Dito naman tayo sa, ano, sa cupcake ni Raylene. O, di ba may pa-pearl? O. Uy, kumuha kayo nung ano, ah, nung, yung brownie siya.
Yung ice cream.
Sarap.
Mmm, hindi nakakauta. Moist yung ano, yung cupcake.
Mm, oo nga.
O, diba?
Mm.
I told you, it's masarap. Dalawa yung nauwi ko.
Masarap.
Eh, kinain na nung kambal yung isa.
Masarap.
Diba? Bake yan nung classmate namin. Uh, business niya yan. Nagbe-bake siya ng mga cakes. Oh, even brownies.
Sir, thank you ah.
Masarap! Masarap siya, friend!
Ready pa tayo tapos? Meron pa.
Masarap, di ba?
Oo.
Masarap.
O, bili, kain pa kayo.
Hindi siya sobrang tamis.
Diba?
Hindi kasi ako mahilig sa matamis kasi baka tumaba ako.
Tapos ano, mamoist. Millionaires.
<laughs> Yeah.
Mm. Series.
Okay.
Mm, pero konti lang yung episode.
So, yung cupcake, pag gusto nyo umorder, P M down below, bigay ko yung ano, contact info ni Raylene Parcon, ha?
Masarap.
Kung gusto nyo umorder ng baked macaroni, P M nyo sa akin, i-connect ko.
Kahit hindi na papa-order. <laughs>
<laughs> Pipilitin ko si Earl na gumawa, okay? O, next item. Mamaya balikan natin yung paa.
Mm.
Ito naman. Galing din to sa birthday party. So, to, ano to, pang fourth item na shinaro natin.
Sino gumawa niyan? Bili lang.
Actually, ano to, dala to ni Nyrus. Um, it's um, leche flan from Goldilocks.
Mm.
So, natikman, nakatikim ka na ba ng leche flan? So, ngayon ko lang nakita na meron, ngayon ko lang nalaman rather, na meron palang leche flan sa Goldilocks.
Not yet. First time.
O, tikim. Ito na yung isa natin kakolab, nawawala.
Sarap yan, creamy.
Friend, ang sarap ng ulam mo ha. May sopas ka dyan ha.
Mm, you like? Kaso, hindi ako nag, ano eh.
Sige, tiran mo ako. No, that's okay. I'm not maselan.
Sure.
Hingi tayo ng sopas sa kapitbahay. May sopas eh.
Kaya Ate Lisa yun nung Sabado.
Oh, kumuha na kayo.
Ah, kay Lisa? O sige. Ano?
Mm.
Ano? Creamy ba?
Pero hindi siya sobrang maligat.
Actually, mas gusto ko yung, mas gusto ko yung sa ano, Chowking.
Hindi siya sobrang maligat.
Sorry, Goldilocks ah. Alam
Hindi siya
Same lang sila.
ko kayo.
masyadong maligat, pero saks lang.
The same lang sila ng ano.
Same ba ng supplier?
Mm.
Eh, ito kasi parang ano eh, nakukulangan ako eh. Medyo may kulang eh.
Mm-mm.
Yung parang tinimbang pero kulang. Yung ganun. Mm. Mm.
Hindi, ano siya. Hindi siya sobrang creamy.
Okay. So, tapos na tayo doon sa mga na-sharon ko. Bale, four item lang to.
Huwag niyo siya i-judge. May sarili siyang baon.
Mm. Uh, meron akong baon. Ako naman ang gumawa. Unahin natin, friend, yung ginawa kong chicken sandwich. Iba-vlog ko yung pagkakagawa ko nung
Di ba pinag mo na? Ay, story lang ba?
story lang yun eh. Pero yung step by step.
Mm.
So, gumawa ko ng chicken sandwich. Actually, first time ko na trinay gumawa. So, hindi ko alam kung perfect ba siya. Tapos, ano, oo.
Sariling ano mo lang yan, timpla.
Kung ano lang maisip ko na ilagay. So, ano, uh, I use um, brioche bread. Courtesy of Pan de Manila. So, because I love brioche.
Why brioche?
I love brioche. It's buttery, it's soft, and it's white. Alam mo naman, di ba yung, yung weakness ko sa, ano, may nag-message, busy si friend.
Mm.
<laughs> So, ayan na, oh, share tayo. Tea.
Nawala na yung kabagay namin si Sam.
Kaya nga eh. Ano po talaga yung kabuti yun? Lulubog lilitaw yun. Oh, friend. O, doon ka na.
Ate tayo.
Ito na, yun na sa'yo, yung kalahati. Ito sa akin. So, ganito yung, ano, ganito siya ka-soft. Oh, see the bread.
Dapat nag-auto-focus. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Eee. Oh, diba? May pag-pinch. Tingnan natin. Bili. First bite. Ano masasabi mo sa, ano ko, chicken spread?
Ako, mas mahilig ako sa garlic. Feeling ko,
Pili mo ano nilagay ko. Sige, bili.
ay hindi naman, pwede mo naman tanungin ng gano'n.
Hmm, hmm.
Yung nagba-vlogging.
Wala mo lang.
Ano lang, paminta.
<laughs>
Paminta nga!
Actually, may konti paminta. Ano pa?
Mayo.
Eh, syempre, oh.
Wala na, hindi ko na alam. May iba pa?
Meron siyang cheese.
Ah, may cheese.
Syempre, import- importante, merong ano, chicken meat.
Mm.
Paano to naging chicken sandwich kung walang chicken meat?
Ayun nga, friend. Given na yun kasi chicken spread.
Bago nilagyan ko siya ng konting ano, white onion, konting parsley, fresh parsley.
Mm, pero hindi ko siya nalasahan din. Parang,
Tapos konting celery. As in, konting-konti lang. Kasi nga ayoko na para lasang salad. Macaroni salad na, alam mo yun?
mm, masarap.
Hmm. Friend, gusto mo na. Tama.
Kaya mo, ganyan siya. Isang buong bread yun. Kinalahati niya.
<laughs>
Tinikman niya lang. Ah, and the rest sa akin na daw yun.
Gaano katagal si Mau sa ano?
Huwag ka magsumbong. Susumbong mo naman ako eh. Okay, sunod.
Mm, sino ba nandun?
Eto, ginawa ko din to kahapon.
Mm.
Actually, um, mali nga ako eh, kasi nilagyan ko siya ng pandan flavoring.
Kala ko one month. Ang mahal ng ticket dun eh.
Pero,
Dapat wala.
Birthday kasi ng Tori.
dapat wala.
Kaya pala.
Kasi,
Dapat kasi ang ilalagay ko talaga is cream cheese. Eh, I forgot to buy cream cheese.
mm,
So, sabi ko, sige, uh, nagbuko pandan na lang tayo.
so alternative na lang ng,
So, ang laman nito is kaong, um, um, ano ang tawag mo dito? Yung coke, yung sabaw ng buko?
ay, tapon na!
Um, uy, ano nga yun? Hindi, hindi, yeah, may sago. Ano nga, O I? <laughs> Nag- nangingi tayo na tulong.
Yung sinasabi, sinasabi ko, oh.
Ha? Sabi ni O I, sabi ni O I, ano daw?
Nakiki-vlog na din si O I.
Bu, ano ang tawag dito? Sago. Hindi sago ang tinatanong ko. Yung ano, hindi, yung buko, gawa sa buko yun eh.
Sabaw ng buko?
Nakakainis naman, no?
Ay, hindi ko
Yung,
Nata de Coco.
alam, friend.
yun, Nata de Coco. Thank you for that. So, na, sorry ah.
Mm, galing ni O I. Thank you, O I.
Hindi si O I yun, si ano,
Ah, sino ba?
Hindi, sabay sila.
si, ah, okay. O, sige, both kayo panalo.
<laughs> Okay, okay.
Panalo kayo sa Pinoy Henyo, ha?
Anong price? <laughs>
Ayan. So, eto siya.
Uy, ano, shoutout naman ah.
Shout out doon sa nakahula. Ang pangalan niya si, ano, Rizalina Charot.
Ba't green?
Kasi I put pandan, ano nga, pandan, ano, essence.
Pandan flavor? Mm.
Oh, pandan essence. Pandan essence ba? Buko pandan. So, yun.
Ay, ito na pala beshi ko.
Binalikan ko to. Ang sarap.
Tapos, kaong, and then, jelly, gelatin. Oh, oh bili na. Oh, ito mo, ano.
Wait lang, kuha tayong lalagyan, friend.
Oh, kuha raw siya lalagyan. Kakain muna muna ako ng paa ulit.
Kailangan natin yun. Ay, wait lang. Meron palang pa ano, may pasopas.
Marami kaming fish ball ito.
Ha?
Sabado, ma'am.
May sopas yung kapitbahay. O, nang thank you.
Care of Ate Lisa.
Care of Ate Lisa daw. Thank you, Ate Lisa.
Shout out.
Mm. Eh, kumuha ka na. As many as you like. Ilagay ko sa freezer eh.
Ay, sobrang ano niya, friend.
Hindi, i- eh, pwede naman siya i-chop-chop, friend. Mm. Mm. Tatlong tabi yung nagawa ko yan. Ito, oh, kunin mo.
Taste test na, taste test.
Mm. Lagyan mo ng kao. Masarap yung kao. Mm. Messy eater.
Hindi siya masyado matamis.
Friend, matamis siya nung nilagay ko. Kaya lang, nagyelo na kasi.
Tumabang.
Mm-mm. Yung kao.
Kaya,
Actually, mag-ano to eh. Parang mas more on drink, drinks, ano siya.
Done?
Hindi siya yung parang salad-salad na salad.
mm-mm.
Wow!
Mm.
Done? Bang na naman sila mga friend.
Oh, friend.
Done, ma'am?
Yung mama.
Hi, guys!
Dahil na. Mm.
Nahuli ka, friend.
Mm.
Ano ng mga baon ng mga friend na.
Mm.
Friend, may piyesta ba sa inyo, friend? Handaan?
Sharon.
Ah, Sharon.
Friend, sinaro natin yan sa handaan.
Sarap talaga ng Sharon.
Oh. Uy, kumain ka nito, friend.
Sige, ma'am. Thank you.
Kuha ka. Balik tayo. Eh, pakita mo yung baon mo.
Friend, wala na. Dinakdakan nga. Monday, favorite ko kasi dinakdakan. Oh, ito na naman yung baon ko. Baka i-bash na nila ako.
Tikman nga natin. Saan mo binili?
Diyan, sa tapat. Lotohan ba to, ate? Lotohan ba to?
Ay, hindi dun sa may ano, katabi ng kantin, ate, dyan, no?
Ay, hindi daw, hindi daw kay Loto. Sa kabila.
Tikman natin. Ah, baka ito ngayon kay ate, yung sa tabi sa kantin. Siyempre, sili ulit.
Ma'am Maria, nahuli ka!
Mm.
Chicken spread.
Na.
Uy, isa pang lunch buddies nyo, andyan na.
Kaya nga, iniwan nga kami.
Balik tayo sa paa.
Busy yung isang lunch buddies nyo.
Pero yung pa, may isa pang paa.
Hindi doon ako kakain.
Mm. Mm.
Ano yung kinakain nyo?
Paa.
Kunin niya yung kutsara niya.
Ang paa, ayaw mo naman ng paa.
Mm.
Uy, parang gusto ko nun.
Oh. Yung mga Chinese kumakain ng paa yan.
Si Ma'am Rhea lang yung Chinese na
Hindi naman siya Chinese, yung asawa niya lang.
nahawaan ng Chinese.
Chinese garter lang ako.
<laughs> Friend,
Hindi ako ano.
Ang sarap nito.
may... O, diba? O, Raylene, order na kayo kay Raylene, ah.
Sa kunin ko lang.
Ang sarap.
Uy, friend, yung may isa pang paa. May claw pa. Ano pagkain mo?